Pauwiin na lang sa China si Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian. Yan ang panawagan ngayon ng ilang senador, lalo't wala naman daw na itutulong ang ambassador sa patuloy na tensyon sa West Philippine Sea. Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Sa gitna ng patuloy na panggigipit ng China sa West Philippine Sea, mismong Senate President Juan Miguel Zubiri na ang nanawagan kay Pangulong Bongbong Marcos na pauwiin na si Chinese Ambassador Huang Xilian dahil wala naman daw siyang nagawa para tugunan ang patuloy na pag-atake ng Chinese government sa ating mga tropa. Pati Senator J V Ejercito, pinababalik na rin sa China si Ambassador Huang.
Ang message ko kay Ambassador Wei Chala, ni Puhaw. Okay. Ha? Umuwi ka na, hindi ka mabuti rito sa atin. Dapat nga siya ang maging diplomatic uh, line, no? Dapat ang maging linya to ease the tension because of the current circumstances. Kaya lang ang nangyayari, siya pa'y nagbubuhos ng gasolina eh.
Susuportahan ko yung posisyon
Maging si Senator Nancy Binay, pabor na palitan na ang Chinese Ambassador.
Namumuro na talaga yung ambassador ng China, lalong-lalo na sa um, sa Senate. So baka mas maganda siguro na mas uh, pwede silang magpadala na mas maayos yung mas madaling kausapin.
Nanawagan naman Senator Francis Tolentino na pabalikin na ng Pilipinas ang ating ambassador sa China. Hindi na raw tamang panatilihin pa ang diplomatic complacency kung patuloy naman ang pangharas at pananakot ng China. Para naman kay Senator Bato de la Rosa, oras na para tapatan ang China.
Dapat yung mga Coast Guard natin, i- i-arm din natin ng powerful na uh, water cannons. Di ba? Para tubig sa tubig. Because uh, ang ginagawa naman ng uh, China is gano'n. So, we, we kwan lang, commensurate uh, response lang doon sa kanilang uh, aggression. Kung nililaser tayo, then uh, dapat i-equip natin natin yung Coast Guard ng, ng laser para panglaban. Kasi, ano, I'm just being practical, no?
Si Senator Risa Hontiveros naman nagsasawa na raw sa paulit-ulit na panggigipit ng China. Pero hindi raw dapat natin isuko ang ating karapatan. Hindi rin daw tamang sabihin tayo ang nampoprovoke.
We are well within our rights, diplomatically and politically, masecure uh, yung ating karapatan. I've always said a bigger coalition is a better coalition. Kung natitrigger ang China dyan, edi tigilin niya yung mga ginagawa niya sa atin.
Muli namang nagpahayag ng suporta si U S Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson sa Pilipinas, kasabay ng pagkondena sa paulit-ulit, iligal at mapanganib na aksyon ng China. Iginiit naman kay National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya na walang kinalaman ng Amerika sa mga misyon ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc at Ayungin Shoal. Taliwas sa mga akusasyon ng China na wala man lang daw ebidensya.
Samantala, sa isang pahayag, iginiit ng Chinese Foreign Ministry na propesyonal, resonable at legal ang naging operasyon nila laban sa mga barko ng Pilipinas. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.